Basta hindi ako nakakasakit ng iba, ng kapwa ko, at makasisya naman sa akin ng lubusan, violet na lang ang sa akin.
Hindi Violeta ang kanyang pangalan. Siya si Mommy Zeny. Pero tawag sa kanya, Madam Violet. Sino nga ba naman ang magsasabing sa edad niyang sixty-five, eh eto pa rin ang kinahihiligan niya. Opisina sa araw, gym naman sa gabi. Dito madalas matatagpuan si Madam Violet. Kakaiba talaga si Madam Violet, lalo na nang una ko siyang makita.
Hello! Wow! Pati kilay! Violet!
Kulay dilaw o yellow ang paborito niyang kulay noon. Pero nang mag-EDSA Revolution raw at naging sikat ang yellow kay Pangulong Cory, naging out na ang dilaw sa buhay ni Mommy Zeny. Ayaw raw niya ng may katulad.
Balita namin kapag lumalabas kayo ng inyong pintuan. Para ang reaksyon ng tao kakaiba. Ano ba ang experience ninyo?
Ang alam ko lang, natutuwa lang sila.
Mm-hmm.
Dahil hindi nila ako nakikita hindi naka-violet.
Halos lahat ng makikita kay Mommy Zeny, kulay violet.
Ano lang namin yan. Pinang-re-remote ko.
Siguro nung, nung mga twenty years old kayo, thirty, taas, siguro napaka-sexy ninyo, no?
Hindi ah, taba ako noon.
Ah, mataba ka ba nun?
Mm-mm.
So ngayong medyo nagkakaedad ka, sumisexy?
Medyo <laughs> naging mas banidosa.
Oo, no? Late bloomer ang tawag dyan.
Siguro nga.
Kuko, singsing, bracelet, lahat pawang kulay ube.
So everything is violet kay Madam Violet. Kita nyo naman, pati yung kilay niya ay violet. Yung kanyang, pakita nga natin, Madam, yung, ayan, no, nakikita sa likod. Ayan, pakita, ganun niyo yung buhok niyo. Para makita natin likuran. Ayun, <laughs> ano, kita mo naman. Lahat yan, violet. Talagang sangkatutak na violet dyan. Tapos yung ihikaw niya, magkaiba pero pareho pa rin violet. Very fashionable. Talagang kahit dati pa, ano na kayo, pusturyosa. So, anong reaksyon ng pamilya mo sa iyong obsession with violet?
Uh, they're just happy about it for me. They're happy for me.
Oo. Mm.
Tsaka minsan, konsentidor pa sila.
Bago pa maging byuda si Madam Violet, alam na raw ng mister niya ang pagkahilig niya sa kulay na ito.
So alam na niya talaga mahilig ka na sa violet dati pa.
Ay, oo. Mm-mm.
Miss niyo si Dear.
Siyempre naman.
Oo, no?
<laughs> Oo.
Pero, ba't ano, kumusta naman mamang love life niyo?
Ngayon, ay, kasama ba yun?
Oo. <laughs> Ay, hindi pwede. Ay, kasama ba yun? Mukhang may tinatago si mother. Kaya ba ay magpatawag ng grandma? Okay, change topic. Hindi pwede pag-usapan ng love life unless magbago isip niyo. Wag na lang. Andyan ang mga baby.
Ay, hindi alam naman kung sintidor yung mga yan.
Ang mga konsentidor go in life.
Para sa akin, basta hindi ako nakakasakit ng iba, ng kapwa ko, at makasisiya naman sa akin ng lubusan, violet na lang ang sa akin. Gagawin ko.
Masarap raw ang maging kakaiba. Dinaig pa ni Madam ang kulay ng ube at halaya sa dami ng kanyang koleksyong kulay violet. Ang kanyang mga damit, unan, panyo, bags, sapatos, caps, hanger, tuwalya, coin purse, pati tablecloth, plato, lampshade at marami pang iba. Lahat kulay ube.
At ito ang kanyang wardrobe. Ito, silipin nyo, silipin nyo. Maganda to kasi puro violet. Pati unan, violet. Ano ba yun? Ayan. Violet everything.
Kung may contest sa paramihan ng koleksyong may kulay na ito, tiyak hindi siya pahuhuli. Buhay na raw ni Mommy Zeny ang kulay violet. Magkakasakit daw siya kapag hindi suot ang paboritong kulay. Kaya mula sa bahay hanggang opisina, hindi na mahihiwalay ang violet sa kanya. Isang kaligayahan na ang tawagin siyang Madam Violet.
Hindi ka na magpapalit ng kulay. Ha? Ganyan ka na talaga.
Ay, hindi na. Basta wala akong masasaktang iba dahil sa kulay na to, hindi na siguro till death na do, do us part with violet.
Oo. Yeah. Oo.